Guys, ang trabaho po namin ngayon ay supportorelo. <laughs> Ano ga, supportorero?
Abay kami mga sepulturero ngayon, wala, walang kabaong-baong tubig, kami magpipintura ng mga nicho. Lahat ng nicho doon sa bayan ay pipinturahan kahit hindi aming kamag-anak. Kaya dahil wala akong pantalong maisuot, ari na lang ang biting panjama ng kapatid ko dahil hubadin din ko lang naman doon sa hubadin ko naman doon sa sementeryo.
Hindi pa magkaigi doon.
Ay, sabi ko eh, kumain na ga mga sepulturero.
Hindi pa.
Tubig pa walang baon.
<laughs>
Diyos ko.
Magdala ng bag na kung sinasabi ko sa unang...
Hindi pa magkaigi din eh. Kulay, kulay, ano naman yata, are, orange.
Kulay green.
Ay.
<laughs> Hindi magkaigi.
Ga! Sabi ko yung ikukulay sa mga nicho green. Naalala ko yung maitim nga pala si Iyeng.
<laughs>
Itim na laang.
Green ay kukulay isa yung
Ari, ah, green! Green.
Siya na lang ma siya na lang kitang-kita doon sa ano, sa gitna ng mga nicho. Green.
<laughs> Oo, mga sepulturelo.
yun.
Yun. Ah, kulay violet! <laughs>
Lalo nang pinangitim si Imig si
Ayun, may kulay na siya. Ang mga sepulturelo, magdala ng ano.
Lalo.
<laughs> Ang mga sepulturero ay magdala ng tubig at wala doon tubig. Yan, oh. <laughs>
Hindi umano.
Ako nga magtatry ako.
Ako na nga, ako na nga.
Di umano.
Bago nang nung nakuha ko na.
Hindi umano.
Ako na nga, ako na nga.
Di umano.
Hindi umano.
Patay na patay kayo. Pininturahan niyo yung mga hawakan.
Hindi dinala ang basahan eh.
Sa laki ng braso ni Sisi.
Huwag mo naman kalugin.
Ah, may daan yata dito.
Magaling ang magaling ang taga-pintura at naka-helmet pa.
Hindi na
May daan kaya, may daan pa kaya, may daan kaya dito.
Siyempre, safety first.
Alam ko namang ang ipakay mo lang ay ang pagdutdut din.
Doon na lang tayo dumaan.
<laughs>
<laughs>
O kunyari pa ginaganyan, yung pala ay anong aking... Si Kulot, si Gay nagpapasama kay Mama Ulo. Ay, anong oras na? Ayan ang dag. Ay, mausisahan mo si Kulot, hindi na naman masasama.
Baka mapatay ko kayo.
Kaya pala lagi lang di umano.
Ah, mapapalagay kami ngayon sa nicho.
Ay, kaya pala di umano.
Hindi naman oh, tunay
<laughs>
Kaya pala, kaya pala di umano iyan ay tunay pala.
pala.
Tunay. Eh di umano. Bay, nakakita ka naman si, si Ganang kamag-anak at pupunta doon sa, ano, sa kamag-anak niya isa. Di umano na naman tayo ngayon. Di umano.
Diyos ko.
Tuwang-tuwa naman eh.
Na di umano na naman.
Halak yung basahan. <laughs>
Grabe makahalak. Grabe makahalak.
Pagka ganyan paalis pa lang ang halak ko eh.
Di ko mo na oh.
Hindi ka nga humawak ng ganyan sa amin kanina ah.
Kulot! Kulot! Hindi na yan di umanuhan. Nandito na kami. Tunay na tunay na yan. Sinamahan ka namin sa iyong lulo.
Kahit guys, nagkikidlatan ang lakas ng kalugkog.
Sinungaling.
<laughs> Sino?
Sinungaling ang hayop na ito.
Wala, ni isang kalugkog na may wala.
Ayan guys, sinamahan na namin ha. Wala na yan di umanong sinasabi ha, Kulot.
May hindi lang naman ito at meron pa ako doon mga lula.
Bantay, ang dami palang yumao.
<laughs> May previous ka pa?
May...
Ay, hindi lahat na lula.
Ang dami palang yumaong kamag-anak din eh.
Kulot! Anhi, anhin ko naman ang amin ipatong-patong magkakasama, hindi ang hindi katulad ng inyong hiwa-hiwalay.
Ang iyo hiwa-hiwalay.
Hindi! Ito lang ang naiwalay!
Si Kaishon, pinturahan mo din si Kaishon.
O tsaka yung iyong lulupan nyo.
Ang iyong lulupan nyo.
Hindi ko nga kilala yun.
Bianan mo kay Tintin. Manugang, apo.